Naghain na rin ng kandidatura mga tatakbo sa Cebu at Davao City para sa Hatol ng Bayan 2025. Ang ilan sa kanila may kanya-kanyang pakulo. May report si Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Halos hirap makagalaw sa dami ng mga taga-suportang dumagsa sa tanggapan ng COMELEC sa Mandaue City para sa paghahain ng COC ng re-electionist na si Lone District of Mandaue City Representative Emery Lollipop Ouano Dizon, kasama ang kanyang kapatid na si Provincial Board Member Tadeo Jonkie Ouano na tatakbo naman bilang alkalde ng lungsod.
As always, I wanted to finish my term as a congresswoman. Daghan pa kayo ta nga mga proyekto, no, nga ato pang tiwason, no, para sa Kongreso, like ating mga flood control projects nga nato.
Sa Cebu City, buena manong naghain ng kanyang COC ang first time na tatakbong alkalde sa lungsod na si Yogi Filemon Ruiz na dating PDEA 7 Director at Customs Commissioner. Sinamahan siya ng kanyang mga taga-suporta at ilang miyembro ng Cebu Muslim Brotherhood.
Ikumpara sa ilahang mga political machinery, ikumpara sa ilang mga political network, I have to be realistic. Wala ko'y political machinery as what they have. All I have are network of supporters down to the grassroots nga sila mismo ni volunteer sa ilahang talent, ni volunteer sa ilang oras, ni volunteer sa ilang kahago to support us because they want true change and true progress sa atong syudad. We are presenting ourselves as the better alternative.
Samantala, sinamahan naman ng banda, Dragon Dance, mga taga-suporta at ng kanyang pamilya sa paghahain ng COC ang independent candidate na si Nina Mabatid na nais ulit mahalal bilang konsehal ng lungsod. Sa bayan naman ng Konsolasyon, sabay na dumalo sa isang misa ang mga miyembro ng Partido Usa Konsolasyon PDP Laban bago naghain ng kanilang kandidatura sa tanggapan ng COMELEC. Sa pangunguna ni Blesilda Bingol Villo na tatakbo bilang alkalde sa bayan ng Konsolasyon. Sa Davao City, naghain na ng kanyang COC para sa re-election si Davao City 1st District Representative Congressman Paulo Pulong Duterte sa pamamagitan ni Attorney Elijah Manuel Pipito na tumayong kanyang kinatawan. Dumating din sa tanggapan ng COMELEC ang matunog na kakandidato sa pagkaalkalde ng lungsod na si Civil Service Commission Chairperson Carlo Alexi Nograles. Pero hindi ito naghain ng COC. Sinamahan lang umano niya ang kanyang pinsan na si incumbent 1st District Councilor Javi Campos sa paghahain nito ng COC sa pagkakongresista sa ikalawang distrito ng lungsod. Ayon sa COMELEC, sa huling araw ng filing ng COC, inaasahan ang pagdagsa ng mas maraming incumbent officials na maghahain ng kanilang kandidatura. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.